So good day sa inyo mga katropa. So ituturo ko sa inyo kung anong kasukat ng speedometer natin sa ating Marvel one two five. Kasi maraming hindi nakakalam kung ano talaga ang kasukat. At ito po yung kasukat ng ating Marvel mga katropa. Uh, Wave one hundred. So tamang-tama po yan sa ating Marvel at kasukat po yan. So dito mga katropa, uh, meron na akong na-upload nito sa aking Facebook at sa YouTube. So may kunting pagkakaiba lang kasi yung dati, ah, nilagyan ko siya ng oil, oil ng motor. So pampadulas po yun. So good naman po siya kasi, kasi sira lang po nito. At sulit na rin mga katropa dahil nakaabot po siya ng mahigit isang taon. Kaya lang po nasira ang ating pinalit mga katropa dahil sa kalawang. So hindi siya yung nabali. So dahil talaga siya sa kalawang. So ito siya mga katropa. So dito mga tropa, sinubukan ko po siyang tanggalin o hugutin kasi balak ko, i-reserve ko siya pag masira ang ating pinalit na speedometer cable. So dito mga tropa, matigas talaga siya. Ayan, dahil sa kalawang. Pero sure ako hindi siya putol mga tropa dahil matigas siya at hindi siya bumibitaw. So ang ginawa ko ay kinang ko po talaga, inalog-alog ko para matanggal siya dahil kalawang na yan sa loob. So, fast forward natin mga tropa. So ayan mga tropa, nahugot ko na siya at matigas talaga siya. Ayan. At makikita niyo mga tropa sa mismong video ay kalawang na po siya. At pagkita ko mga tropa ay hindi na pala siya pwedeng gamitin dahil napudpud na yung pinakaharap niya. So ito siya mga tropa, pud, uh, pudpud na yung pinakadulo at marami na rin kalawang. So dahil dyan, kaya napudpud yung pinakadulo natin. Kaya hindi na rin siya pwedeng gamitin. So ayan, makikita niyo hinugot ko siya mga tropa dahil e-eksperimentuhan ko na naman po ito dahil nung una, oil, ngayon grasa naman. So dahil kinapitan po siya ng kalawang kasi naubos na yung pinaka-oil na nilagay ko. So ito mga tropa ay grasa na pang high temp kulay blue. Pero nasa inyo naman yan kung kulay dilaw ang gagamitin nyo. Kasi ang grasa ko dito ay pang high temp. So yun yung gin ginamit ko. So di ako magsasawa mag-eksperimento mga tropa para humaba pa lalo ang ating speedometer cable. At sa mga hindi nakakaalam kung paano tanggalin ang kanilang headlight, so meron din po akong video niyan. So panoorin niyo lang po mga katropa. At uh, three step lang po yun mga katropa, napakadali lang at kayang-kaya niyo po gawin. So balik tayo dito mga tropa. So ayan mga tropa, dahil na lagyan ko na siya lahat ng grasa. So hindi pa nga ako nakontento dyan ay nilagyan ko pa uli doon sa mismong uh, speedometer cable niya sa mismong lagayan. Ayan, ilagyan ko pa ulit yan para mas sigurado talagang hindi siya kakapitan ng kalawang. So, i-fast forward ko na ito mga katropa, ah, para hindi masyadong mahaba ang ating video. At huwag mo makalimutan ang lahat ay nais ko lang pong magpasalamat sa mga solid followers ko dyan. At sa mga new followers ko din, ah, maraming salamat sa pag-follow. Ah, hindi po kayo magsisisi mga katropa na pinalo niyo ako dahil lahat ng mga natutunan ko at sa aking pag-D I Y sa ating Marvel one two five ay dito niyo po makikita na mga legit na pinagpalitan ko na hindi kayo magkakamali na sa iyong Marvel kung ano yung papalitan niya. So ito yung Wave one hundred mga katropa. So makikita nyo dyan ay gumagalaw po yung panel natin. No? So ito mga katropa, huwag niyo na po itong tanggalin dahil okay lang po yan kasi pwede naman po natin ilusot yan sa ilalim. Ang mahalaga mga katropa ay yung front natin na matanggal yung headlight dahil nandun po yung panel ng speedometer natin. So yun yung pinaka-importante. At ride safe sa inyong lahat mga katropa.